Guys, ito po bagong bahay na project ng kaibigan nating contractor. Yan, if ever na gusto nyo po magpagawa ng bahay sa kanya, mapabungalow type man or up and down, ay pwede po siya. Any point of Luzon, pwede po siyang gumawa. Kaya ito po, nasa dulo ang kanyang number at kanyang F B at direkta nyo po siyang pwedeng i-message at magtanong at mag-inquire kayo. So guys, ito pong project na ito ay sa San Quintin, Pangasinan. Ayan, ito po ang sukat ay two hundred twenty-six square meters. Up and down na po yan. Meron pong apat na kwarto, isang music room, at meron po siyang tatlong toilet and bath, at dalawang terrace at isang porch. So ito po, siyasatin po natin yung loob ng bahay mismo nito at napakaganda nga po. Ililibot ko po kayo buong part ng bahay na ito, simula po sa first floor hanggang sa second floor, kwarto, C R, lahat po napakaganda at malinis ang pagkatrabaho. So guys, inuulit ko, any point of Luzon po, pwede pong gumawa yung contractor or yung kaibigan nating foreman na gumawa nito. At direct up nyo po siyang makakausap at i-message nyo po siya. Nasa dulo ng video ang kanyang number at F B at mag-inquire po kayo. So ito po, at panoorin natin yung loob ng bahay na ito at talaga nga namang napakaganda at quality ang finishing at malinis ang pagkatrabaho.
Tol, siram man na yun eh, arwangan pa lang. Pag isa saram tapos sa katak.
So guys, ayan po, tatunghayan nyo yung full video house tour ng bahay na ito na tunay ang napakaganda at quality ang pagkatrabaho.
Saram amin, arwangan, takam.
So inuulit ko po, any point of Luzon, mula po sa, tayo sa Pangasinan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, ayan, may pwede tayong Cavite, Batangas, kung saan saan po, around Metro Manila, ayan, pwede po sila dyan. Basta't i-message nyo lang dito si Foreman at tawagan nyo po, ito po ang kanyang number.